Yes, bless, bless, bless morning. Ito naman ang iyong friendly Mama Miles ay nag-commute na naman. As always. Kasi mas mura. At syempre, wala naman ng traffic. Mas ma-traffic pa pala pagka umagang-umaga. Naku mga ka-smile, bless, bless, bless morning sa inyo. Ito na naman, papasok na naman ang inyong Madereshki, Mama Miles. Ito yung driver, nag-aabang pa ng pasahero, no? Diba? Ganyan. Bonggang-bongga, di ba mga ka-smile? Naku, napakaaga natin gumising mga ka-smile. As always naman, di ba? The daily devotion and prayer natin. Siyempre, simula ng araw ng kagandahan, di ba mga ka-smiles? Ayan, o, ganito lang, habang naghihintay, kailangan mag-chillax-chillax ka rin, di ba? O, hindi porke traffic, hindi porke may nangyayari sa paligid mo, hindi ka na nag-e-enjoy. Kailangan mag-enjoy pa rin si Mama Miles at gumawa ng sarili niyang buhay. Ay, naku mga ka-smile, kaninang morning ay I just woke up and I was, uh, actually, iba pa yung boses ko, diba? May paubo-ubo pa. Hindi pa tayo fully naka-recover sa ating, uh, ubot sipon, di ba? Ganyan. Ma-heard nyo naman ang aking voice, di ba? Na super ganyan pa din, di ba mga ka-smile? Pero voice pa rin ang inyong Madereshki ng bayan. Ang tagal naman. Oo, di ba mga ka-smile? Kaninang morning ay nagluto ako ng paksiw, pansit, para sa aking mga staff. Yes. Wala lang, na-feel ko lang na mag-, gusto ko lang magluto. Diba, ang ingay ng jeep, di ba? Pero okay lang din, di ba? So, habang narito tayo sa jeep, nakakapahinga rin naman tayo eh. Di ba mga ka-smile? Ang ingay ni Manong. Di ba? Siguro mga ten minutes na lang nandun na ako sa S M S Ortigas. So, ganyan yung life ko everyday. Kaninang morning ay nagluto ako ng, uh, sinigang na manok. At, uh, nagluto tayo ng paksiw. Tapos chow fan. Ano pa ba? Pansit, yan. Yung sinabi ko sa inyo, di ba? Nagluto nga ako para sa mga staff ko. So kahapon nag-duty tayo mula five A M in the morning up to eleven ng gabi. Ay, naku mga ka-smile, talaga ang buhay ng mga mommy, ng mga working mother ay ganito talaga. Pero masaya naman. Kaya lang talagang kung minsan ay pagod-paguran ka ng todo-todo. Siguro magka, aray, Siguro dahil dyan yung ano, yung, ah, may sipon pa tayo. Mm-mm. Tapos meron pa rin tayo dugo, di ba mga kasmile? Kaya ganun eh. O, di ba? Teka nga, na ano na ako, na kandadulas-dulas ako dito eh. O, ayan, pag ganyan. Humahanap ako ng magandang pwesto kasi. Ang gulo kasi nung sasakyan dito. Grabe naman tong driver na to. Ang pangit niya mag-drive. Oo, di ba? Pag ganyan. So, nahuhubaran pa. Ayan ang mga kasmile. Di ba ang saya-saya ng buhay? Mm. Kahit busy-busyhan tayo sa ating buhay. Hello, Sister Minnie. Thank you for the siopaw. Kaninang kagabi yata yun. May nakita akong spaghetti sa bahay. Lapang-lapang gesos lang ako. Ano lang naman ang ref, nilalagay ko lang sa, ano, sa, pinapainit ko lang. Ganun yun. Tapos inom ng maraming water. Yan, para lumakas. O, di ba mga kasmile? Go, go, go tayo mga kasmile. May nanalo na ng rice cooker natin. Yung ating top seller na si Elme ay nanalo ng rice cooker. Go, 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 Elme. Siyempre, tatlo silang nanalo. Antayin lang ng iba yung prize nila. Si Mother ay magsha-shopping pa para dun sa mga nanalo ng top seller natin, mga kasmile. Bonggang-bongga talaga, di ba? Oh, ayan na mga kasmile. Ibinigay ko na kay Elme ang kanyang, uh, prize na rice cooker. O, di ba? Ang ganda, di ba? Ang saya-saya niya at naka one point six million siya. O, di ba tumataginting? At ang, uh, second prize ay nagwagi ng one point five million si Jay. Naku, galing ni Jay, di ba? Pero na-endo na si Jay. Pero may prize pa rin yan. And then the next will be si Wimar naman ang nanalo ng one point two million. Yes, so one point two million ang kanyang nabenta. O, di ba mga kasmile? Bongga ang aking mga staff. Ay, naka one million din pala si Jana. Oo, ang may hawak ng Brat Pie. Oo, di ba? Bibigyan din natin si Jana ng prize. Para dyan mga kasmile. O sige mga kasmile, okay. Go, go, go lang tayo. Ayan, oh. O, di ba? Walang maghatid sa akin eh. Walang gustong maghatid at magsundo sa akin dahil pagod na sila. So, kahit na ganito, commute-commute lang tayo, laki na natitipid natin, o, di ba? O, magkano lang ang pamasahe? seventeen lang. Okay, mga kasmile, malapit na, five minutes na lang. Nandito na ako sa S M East Ortigas. Go, go, go with Mama Miles. Please like and subscribe. Bye-bye, mga kasmile. At pababa na ako. <laughs>